Hi guys! So, ako na i-share ninyo ang mga kuha sa akong pares, guys. Mao ni siya routine sa akong pares. Gabutan na niya yan ang lahi-lahion. Ang mga dagko. Kay pwede pa man na mabaligya man. Yan na ibaligya. Yang kanang mga nabilin, man mo ang sudanon. Kana siya. Kana ibaligya na siya. Kay para natay mga mabudget-budget kada adlaw. Palit og mga og diaper. Kana siya, ibaligya na siya. Mana siya dagko, dagko siya, guys. Lami kana siya tuwaon, guys. Mm. Ubay-ubay pud among sudanon. Mm. Ang among sudanon, guys, na gilimpyuhan na na sa akong pares. Siya ra man gyud tiglimpyo kay hadlok man ta matunok ani. Arte man ta. Char. Mana gilimpyuhan na na sa akong pares, guys. Kay iya nang ununan. Na guys, pag human niya og limpyo sa mga isda, gitak-ang na. Ready for timpla. Ah, timplahan na na niya. Nana na siya magtimpla, guys. Mm, sa bulang tubig, daghan kaayo, murag tinula among inununan. Mm. Tibuok sukaan ang giyabo dira, pati lamas. Hurot. Mm, asin, oh, pak hugas maka asin, oh, napa na. Mm. Ana siya mo timpla, guys. Og inununan slash tinuwa. Butangan pa jud asin. Oh. Human, tabunan nato, pabuton maluto. Nya guys, naman mi naman mi fresh gata. Nya nabuslot man kay gibuslot sila ka mo na lang gitimpla dira kaysa mabaho. No, madaot no, mahal baya. Mm. Na tinula na tinunuan. Ah, new recipe sa akong pares. Ay siya na mo imbento-imbento. Ako ani kaon ra man ko bisan unsa pay lutoon. Bisan unsa pa na kapagkaluto. So mao ra to, guys. Thank you for watching.